Wow! Bulalo! What's up, guys? Inagahan kong pumunta sa palengke para bumili ng bias ng baka o kaya yung paa ng baka. Ito kasi yung isa sa pinakapaborito ko na gawing bulalo. So yan, susunugin ko muna ng blowtorch para matanggal yung mga tira-tirang balahibo. At para mas masarap para sa akin kasi yung aroma ng sunog oh. Tsaka mas malasa yung sabaw. The best yun para sa akin. Tapos mamaya, lulutuin na natin sa kahoy. Mas okay yun.
A few moments later.
So yan guys, nilagyan natin ng asin tapos lagyan natin ng tubig. Sibuyas at paminta. Yan.
A few moments later.
So guys, ito ilalagay na natin sa lutuan. Paano mo, Aki? Paano mo, anak? Yan. Right. Stop.
1 hour later.
Pare!
Nilagyan ko ng karton.
Lagyan mo ng karton? Ang konti naman. Lagyan mo pa ng ano, anak. Lagyan mo pa ng kahoy.
Kahoy?
Yes. <clears throat>
Kahoy.
Galingan mo ah, oo. Yan, nilalagyan ni Aki Boy. Yung mataba, anak, yung mataba. Where's Amir? Amir!
2 hours later.
Kamustahin natin yung niluluto natin, guys. Baka malambot na. Para makapagkaldo na tayo. Pero sa tingin ko, matigas pa to. Yan na nga guys. Pwede, dagdagan muna natin ng tubig to. Mga isang oras para papakuluan.
1 hour later.
At eto na nga guys, tingnan natin, pintahan natin. Yun. Timplahin na natin ng suka at patis. Mangan tayon! Wow!
Sarap!